Isang lawyer ng MMDA,
So, nag-place ako ng 6th place sa bar exam.
isang eventologist slash theater actor,
Well, pretty much, I'm busy with events right now. I hosted kiddie parties.
at isang assistant hotel manager sa Amerika. Sa likod ng kanilang success, pinag-uugnay sila ng isang nakaraan. Dati silang artista at stars ng TGIS, ang teen drama na sumikat noong late 90s. Ganun pa man, sa gitna ng kanilang pamamayagpag sa showbiz noon, ano nga ba ang nagtulak sa kanila para iwan ang limelight? The TV show TGIS defines what hip sa mundo ng mga teenagers nung nakaraang dekada at tumakbo ito sa loob ng ilang taon. At nagtampok sa tatlong batches ng Fresh Teen Stars. Isa sa kanila si Chubi del Rosario.
Reyster, ako yung secret admirer mo.
Anong ibig sabihin nun? May gusto ka sa akin?
Huh?
Naabot man niya ang kasikatang hindi na ipagkaloob sa ibang teenager na tulad niya noon, hindi naman naging madali ang pag-aartista para kay Chubi.
Nakakapagod din. Para sa akin kasi, I wanted to experience life naman outside of showbiz because all of my growing years were experienced inside showbiz eh. And I also wanted to grow outside of showbiz. I'm busy with events right now. I hosted kiddie parties, and personally, it's awesome. And I'm still very active with theater. Sining Pinagpala Theater Foundation. At least hanggang ngayon, na-explore ko pa rin siya. At least I have a good outlet for that type of creativity.
Yan ka-sexy. Tatay, mukhang aso yan.
Eh, hindi naman mukha yung titignan ko eh.
Kung nag-shift ng career si Chubi, si Batch 1 member Red Sternberg naman pinagsabay ang isa pang career sa pagiging artista.
Kahit nung sa showbiz ako, eh meron akong kumpanya na pinapatakbo. Nagdesisyon ako na yun ang magiging direction na gusto kong kunin. So yun ang dahilan kaya umalis ako ng show. Hindi na ako nag-guest ulit sa kahit anong show. Ako ay nasa Amerika. <laughs>
Apo.
Kasama ko ang asawa ko tsaka yung aking dalawang daughters. Ako ay nagtatrabaho sa isang hotel bilang isang assistant general manager. Okay naman lahat. Buhay pamilya na yun ang aming pinagbibisihan, in other words. <laughs>
Alam mo, TJ, you should really give him a chance. Kasi gusto lang naman niya maging close sa'yo eh.
Ayaw nila maging close.
Diba? <laughs> Okay ka lang.
Samantala, sa pag-aaral naman iginugol ni Ivan ang kanyang buhay pagkatapos ng TGIS.
So when I felt na ito na, pwede na akong bumalik sa school. So ayun, after law school, pinagsipagan ko yung bar. So nag-place ako ng 6th place sa bar exam. Naging abogado ako ng March 2010. Tapos first job ko, diretso na dito sa MMDA.
At kung akala nyo ay abogado lang siya, si Ivan din ang nag-imbento ng phone application na nagbibigay ng traffic updates para sa mga motorista.
Like now sa MMDA, ginawa natin, sinulat ko yung sa MMDA for iPhone dahil yun kasi gusto ko talaga magkaroon din ng traffic app. Tapos sabi ko, dito na rin ako sa MMDA, gawin na rin natin habang dito ako sa MMDA.
Sa gitna ng kanilang tinatamasang success, malaki pa rin daw ang naiambag ng TGIS sa kung sino man sila ngayon.
It's also a very good experience. Yung mga makita mo yung mga pictures mo from the past, mapanood mo yung mga videos mo, it makes life parang I lived a good childhood.
Masaya ako. Nabalitaan ko to, i-revive ang TGIS. In a way, parang karangalan sa amin yun.
My main goal in life is just to make sure that I really have a good time and I really enjoy it. I couldn't really ask for more.